Magandang hapon po mga kaParmVin. Kumusta po? Ngayon po ay 4:30 na po ng hapon. Bali, andito po tayo sa boundaryhan po ng Barangay Bamban po itong kabila ng tulay. Tapos ito po kabila ay Mansilay po. At ngayong hapon po ay tayo po bibisita po sa ating pangalawang livelihood project po kay Pare Randy po dito sa may Barangay Mansilay po. Tayo po bumiyahe na po ng halos nasa kalahating oras na po mahigit. Dito na po tayo nakapag-intro. May dito, oh, maganda oh. Papasilip ko po yung ano, oh, yung dati pong ano, kalsada.
Haba po nitong tulay na ito.
Talagang tulay po dito, spillway po, ayan po. Oh. Kaya po naman naggawa po dito ng tulay na ganito kataas, ay dito po ay ano, binabaha po. Pag po tagbaha ay hindi dyan makadaan po sa spillway na yan. Kaya ito po ay ginawan po ng mataas na tulay.
Ang lalim siguro niyan, ano?
Malalim yan.
Layon siguro yan.
Ayun po ay kapag ka maghapong ano ito, maghapong ulan, ayun po lubog yun.
Mm. Lubog.
Ito po tulay na ito ay ano, ang taas po. Halos kasi ang taas po ng layog na niyog po. Yan oh, may oh, pasilip mo. Pagkalalim po yan oh. Ah, baka mahigit pa may.
Mm.
Mahigit pa po ang taas sa isang niyog.
Dito kasi ay ano, ang tagal din bago humigkat.
Oo. Oo nga ay.
Pagka nabaha.
Ito pong anong ito, tubig na ito ay galing sa atin po sa Barangay Mapulot, sa Katakian po.
Mm. Katakian.
Marami pong ano, Hibitan pa.
Dalawang ilog.
Sa Sitio Hibitan, oo, tatlong ilog po ang
Tatlo. Tatlong ilog na pinagsama.
Bali yung ilog na ito po ay ano, tatlo ang pinanggagalingan, kaya pag maulang maigi ay sobrang lakas po dito, napipisan. Kaya ganun po. Ginawa nito ng tulay na malaki. Tara may.
Galing ito dun sa atin, ano.
Tayo po ay diretso na doon. Samahan po ang ating kasama may.
Hello po, walang iba.
Camera woman natin. Ang titingnan po natin yung ano, ating paalaga po doon.
Walang ibang kasama kundi ako.
Oo. Yung welcome Barangay Mansilay po. Yan oh. Bagong gawa lang pala yan. Kaya tara po, dito na tayo doon. Yung mga bata po yung nabili namin sa ano, po, Bamban. Ay dalawang araw nga po mainit. Siguro po ay ano, sabi ni Parlante, ay pasok na daw ang ano, itong ganitong hauler.
Kanila.
Subukan, oo, subukan natin. Pero may lakarin pa daw. Ang masarap naman po nito sa ano, Barangay Mansilay po, dalawa pang barangay.
Hilton at Bagyo po ay.
Oo, yun po. Pinakadulo po, Magibuhay po.
Pinakadulo.
Yun ay mas maganda po doon. May liguan po ng maganda, yung Magibuhay Falls po. Dinadayo po yun. Yan po, oh. Kita ba hindi?
Yun. Ay, ang ganda pala ng bundok na yan.
Oo, yan po, Magibuhay Falls po, yan.
Ano, tourist na tourist.
Yun po ay bato. Yun. Yun oh, bato yun oh.
Ayun, hindi masyadong, ano, maliit.
Pare po ay school ng Mansilay ito. Elementary.
Dito po ay ano, naganda na rin po ang mga daan po, kalsada.
Naandar pa kaya dito yung manukan na sana yun?
Sinisimento na rin po yung kalsada dito. Kaya lang po pahirap po dahil hindi lahatan. Pero maganda na rin nga. Ay, oo. Itlog.
Dito. Dapat pala tayo nagdala ng tray.
Oy!
Baka makakabili ano.
Parang talaga yun. Para po ang barangay Mansilay po sentro.
Ano?
Po tayo ng pagkain. Ang dami oh. Buko sa pispan po. Oh.
Project ba kayo ng high school?
High school po ari, unang Mansilay. Tawanan po. Wala kang ano po. Ay ba ito?
Awan.
Ay, balkon nga. Dati po hindi lang dito.
Pinalapad nga pala.
Wala po ito. Hindi lang po namin alam kung hanggang saan natin. Ngayon lang po tayo nakapasok dito ng ano ay naka-top down. Ang ganda ng bunga ng nyug.
Ba, ayos ah. Luwang na nga pala ah. Ano ba, baba ng nyog oh.
Ay,
Ano? Matibay ng nyog oh. Kargado ng bunga oh. Kaya na.
kailangan awit ano.
Wala, wala. Ay, sa semento mo padaanin. Yan.
1, 2. Aba, may mga balinghoy din din ito. Talaga naman nga.
Sisipag nila, ano?
Kailangan eh magtanim din. Walang imposible kahit sa ano.
Sa taong masipag.
Taong masipag.
Imagine yun ah.
Aba, saan ba? Di ba? Dito.
Tumalon ka sa bangin. <laughs>
Wala na pala dito.
Ala, baka tayo mahirapan dyan, daddy, mamaya.
Pag-ahon ano?
Mm. Ay, hindi.
Ah.
Dito sa semento ang ano mo mamaya.
Ayo, tandaan.
Ang, oo.
Tama. Ano kaya? Parang alanganin tayo ah.
Oh, daddy, daddy.
Kaya kaya.
Mm.
Bahala na po. Basta tayo makapunta doon.
Papahatid tayo sa kanila.
Ayo. Alanganin na yan.
Hindi. Kaya yun, daddy. Doon mo padadaanin sa semento ang motor.
Oversize po rin natin ano ay.
Oversize ang sasakyan.
Yan po.
Yung pala ang mahirap.
Ha? Yun lang ang nagputik, ano?
Yung daan. Sabi nga ni Pare Randy, pag maulan, baka hindi kayanin. Pero pag ganito mainit na, kaya daw. Ahon po are, ahon.
Kaya?
Ah, kaya na.
Nakabig. Yun. Sige, nagsampa na. Sige. <laughs>
Andito na ako.
Oh, meron na. Nakasiksik na. <laughs> Ang galing mo, napaahon mo.
Tagilid naman ako eh, oh.
<laughs>
Hanggang dito lang pala oh.
Ah. O, ano ngayon sasakyan mo?
Wala.
Hello, bebe.
Mahirap po ano.
<laughs>
Oh.
Ba't parang namamayat kayo?
Titingnan kami na po.
<laughs>
Ah, ano tubigan po? Ah, sige po, lampas po muna.
Ah.
Ay, ara po pala yung walang tambak ay ano. Ay, oh.
May flashlight man po.
Pero kung mainit po baka pwede ano.
Hmm.
Bali, iniwan po natin yung service doon. Ay, kalupaan po, oh, hindi na kaya. Baka po tayo hindi makaalis din eh. Pero malapit na po. Ah, si Mami. Me! <laughs> Si Mami. Ay, oh. Naglakad na palaban po ng lakaran pero malapit po. Mga ano lang. 10 minutes po siguro. Oh. <laughs> Diyan po kay Pare Randy po.
Kayo. Dito ka ba yun?
Oo. Diyan sa ano tayo. Ano yan, me? Ah, dito pala karton lang na daan. Karton po at saka single laang.
Ano ba ba? Ano?
Diyan sa unahan pa.
Doon.
Hindi, hindi dyan.
Doon ay, oh.
Oo. Nasa baba pa. Liliko po tayo sa kabila. Ay, ari po yung mga ano nila. Oh, service po yan. Oh. Diyan iniiwan po nila. Tapos tayo liliko po din sa ano, kanan. Paahon po sa kanila.
Bakit gayon yung manok?
Wala nang balahibo. Ah, madali na yan pag, oo.
Madaling gilit tayo.
Halos kakaunti na po ang tatanggalin eh. Yun oh. Bakit po ganun lahi nun yan? Oh, yan po oh. Yan po, yan oh. Yan po. Maganda po pala lahi ano yung manok na yan. Kakaunti na po ang babalahibuhan.
Nung punta natin dito, ari maganda pa ari, yung fish pan ari. Malinis pa, ngayon po ay wala na. Malapit na po tayo mga kaparmbin sa bahay ni Pare Randy.
Gugulatin.
Susurpresahin po natin, hindi po alam ito.
Hindi po alam na kami paparito.
Pre!
Sabi ko gugulatin, nasigaw ko na agad. <laughs> Ano man yun?
Pre! Surprise!
<laughs> Surprise.
Surprise po, nandito tayo.
<laughs> Hindi po yan nagpaalam na <laughs> pupunta din eh.
Pare, aso mo ba? Ano pare? Pare! Pare, aso mo ba? Baka nangangagat? Ah? Nagano ka? Ah? Magandang hapon. Ah, mga bata. Ah, bakit? Ah?
Uy!
Randy po.
Ganda nga po do.
Yan.
Oh, labas na dyan ang ano mo.
Hindi.
Tapos ang shirt, ang naka-vlog ano.
Nag-uuling po si Pare Randy oh.
Ay, mahigit malapit sa bahay.
Ay pare. Ay bibisitahin natin aring ano.
Wala yan.
Buntis na. Ha?
Buntis na nga siguro yun.
Ay, buntis ang laki ng tiyan ah.
Buntis na nga pare oh.
Laki na nga ng tiyan, oh. Isang buwan na yung ngayon.
Ay, isang buwan na.
21 ka ngayon. Ay, bukas.
Hindi oh.
Ay, sabi
Bukas pala.
2 buwan na rin, tsurang ari.
sa January.
Tatlo na pala, bukas.
Ah, tatlo na pala eh. Are po yun oh. Buntis na po oh.
Ay, araw na lang yan.
Ito po ay bali 3 months na po ngayon. 15 ba ngayon? Ay hindi ah.
20.
20 na.
Oo,
Sabi ko, 15 days pa aanak na.
Ay opo, malapit na po pala umanak itong alaga ni Pare Randy oh.
Ayun oh, kita na oh, bikil na ang suso.
Yan po. Yan.
Tama.
Nakakatuwa po mga kaparmbin dahil na ayun, nabuntis na po. Natyagaan pong palaalagaan ni Pare Randy mag-asawa po.
Ang ganda ah.
ang pagkaka.
Bababa lang, ano, tingin mo?
Mababa, pandak.
Oo.
Mabago pa yan.
Hmm.
Pag yung nakaanak sa kalang inalaki ulit.
Ay, pag lalaki pa yan, pag mga ano.
Oo.
Kada isang anak para isang laki.
Na ano po yun, na haba.
Nalaki.
Mm.
Wala pa lang experience eh, kaya hindi ko alam eh.
Bali first time mo po ito pare ano.
Oo.
Bali first time po ni Pare Randy na mag-alaga nga po.
First time ko pang mag-alaga ng ganyan inahin.
Kaya lagi po nagtatanong din sa atin. Yun naman pare pag-aalaga namin ay pare.
Madali man pala yung gawan mo ng ipit, ano. Kasi ganyan lang din naman. Pwede mo suksukan lang ng kahoy pa ganun ay.
Oo.
Yung pag-aalaga naman namin ay kumbaga experience din yun lagi.
Oo.
Experience din ba? Hindi, wala namang ano pare, wala namang
Na-share niyo sa akin, ano. Hindi lang pati share sa inyo yan eh. <laughs> Galing.
hindi kumbaga pare, yung pag-aalaga namin ay hindi perfecto ba?
Hindi. <laughs>
Hindi pa perfect.
Laki na, oh. Biglang laki ng tiyan.
Kumbaga ay experience nga ay.
Experience lang din naman ah.
Wala namang aral sa pag-aalaga.
Wala pang mga seminar ay. Pero nagkakaig yan oh.
Ba't nagkakaigi naman eh.
Experience niya. Si mami ang ano diyan, ang pinang...
Eh, si Maring Ani naman na yan eh.
Ay sa bagay madami na naalagaan.
Oo, nagpapaanak noon.
Yan, tanungin mo yan. <laughs> Siya ang testigo.
Ang daming paanakan niyan doon noon.
Marami nga pala ang alaga noon.
Oo, kaya may experience na siya.
Ay sa amin naman, kami, ako yung dati nag-aalaga na rin kami sila nanay. Kaya alam ko rin yung pagpapaano.
Si Daddy, si parang Randy ang witness ng aking buhay.
Oo.
<laughs> Ilang taon kami niya magkakasama sa trabaho.
2000. Ay, hindi.
<laughs> Oo ah.
Ay, bigyan mo yung mga bata ng ano, tinapay
Buwan lang.
Uy, di ba't ako napasok ng high school?
mi.
Ay, ng college, ay nandun ka na.
Ay, oo.
Oo.
Pero nung yung steady talagang ano, nagtatrabaho, nung ako'y may pamilya na.
College, nandun na yan sa amin. Ah, oo. Laging tawag din yan, mga yan.
Ayos po, yan po.
Oo.
Kailangan dito ng baga ng pipi niya.
Napakain mo na ba ito?
Pag ay mga ngakal, naka.
Nalap, napaga yun, di papaga.
Papaga.
Kaubos na yung page mo pag walang page yun.
Pagpaga niya, di ilang araw yung pagang, paga,
Ay, buntis ari pare.
Ay, oo.
kukupis pa yun. Pagkupis nun, maaanak na yun.
Ayun, napagaan na may oh. Napagaan ang huli. Kaya yan ay ano na oh.
Oo nga. Malapit na nga.
Lawlaw na pati ang tiyan, hindi man
Oo. Yan oh, pare oh.
Yan ay sasangkal pa ng sangkal na sangkal ang
Sasangkal pa ang didi tapos
oo, hanggang papalapit ng
didi.
yung kanyang ari ay papaga din.
papalapit ano.
Ha?
Yun ay papaga, tapos kukupis, yung kupis nun.
Hanggang papalapit ng papalapit, masangkal pa.
Yun na yun. Oo, aanak na yun.
Bali, mga ano po ito, December, January 14 ano. Para sa mo.
Mga January 14 pa siguro.
Ang 114 days po.
Ang bilang mo?
140 ang bilang namin eh. Baka abutin pa 15 yan, baka mag ano.
Hindi, yun naman pare.
Merong pareho eh.
Plus, minus 3, plus 3.
Merong ano, nagiging 113, 114.
Oo.
Kaya minsan, sisilip-silipin nyo rin at baka biglang umanak matangay ng aso.
21 eh, 21. Ano, January 14 pala ngayon.
January 14 ito. 14 to 6, 17.
Mabait man. Lagi mong nahahawakan sa may mukha.
14, 15, 16 pare. Yan ang pagbabasehan doon.
Mabait yan, mabait man yan.
Oo.
Problema nga lang yan, ayaw lumabas sa kulungan kahit ang baba na ng ano.
Yan ay plus 3 ay minsan.
Basta pagka nakita mong umanak, huwag ka lang mag-iingay, huwag mong gugulatin. Gayon.
Ikaw pati ang malapit muna.
Ikaw muna ang lalapit, babae, para hindi siya matapang.
Babae. Sabi nila.
Ah.
Oo, gayon. At saka kung magtatapang man, ay di tumawag ka kaagad sa amin at di para magawa ng paraan.
Dapat pala pag paarawan na ikaw pala lagi ang sisilip diyan.
Makakabili ka ng tulda.
Oo.
Oo.